Hello, what's up mga katunay? Good morning. M R R D Aguila, Mayor Rodrigo Roa Duterte, headquarters at Pasay City. Once again, this is Nel G. De La Cruz Matunding, ang inyong lingkod manlalakbay ng probinsya ng Bukidnon. Ayan mga katunay, patuloy sa pagwagayway ang ating bandila ng Pilipinas at atin mismong sinasaksihan dito ang napakaganda at napaka-unique na mga bisikleta. Akala ko ang sidecar ko lang ang unique dahil punong-puno ng tarpaulin. Pero akalain nyo naman, meron pala ditong mga bisikleta na pwedeng i-installayan, malagyan ng busina. Gaya na lang dito, yung pop-up doll. May pop-up doll dito, pausuhin pop-up doll. Akala ko sasakyan lang pwedeng mag-pop-up doll, pati din pala bisikleta. Ayan, napa, napa-jumbo yung mga gulong dito. Ito, napakagandang gulong. So, only here in Philippines, para siyang motor. Parang motor yung itsura, pero bisikleta po yan mga katunay. Assembled by Filipino, no? Napakabait talaga ng Pilipino at napakamautak. Iba't iba talaga yung naiisip at naiimbento. Tignan nyo naman, pati bisikleta na-imbento na, nilagyan ng mga music. At syempre may pailaw at may uh, speaker. Ah, may speaker, may busina, no? Grabe, ayan, mga may-ari yan dyan. Nagkakape sila ngayon. May bike shop din dito, kaya sa mga bibisita dito sa Pasay City, dito po sa Diokno Boulevard, malapit po sa kay Diwata Pares Overload, <clears throat> no? At ayan mga katunay, nagparada lahat dito ang mga bisikleta na napakaganda, very unique. Kaya itat- iaalok muna natin kung pwede tayong mag-pop-up doll ulit kasi naka-video tayo kanina, live kasi yon eh. Pwede ako makapop-up, sir? Ulit doon, last na po. Videohan ko lang. Ayan, pinayagan tayo mga katunay, post natin yon. Mag-pop-up call tayo. Mag-serbato ulit, sir. Pwede, sir. Serbato ulit. Ayan, pakinggan nyo mga katunay. Hindi lang sasakyan, hindi lang motor, pwedeng mag-pop-up doll. Pati bisikleta. Ayun. Tignan nyo. Ay, nawala. Binitawan ko pala. Diinan pala. Ayan. Ayun, oh. <laughs> Okay na, malubat daw, malubat. Tama na daw yun. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you, thank you. Malubat daw, malubat. So yan mga katunay, suggest ninyo. Ay, hello. Puta, sorry. Sorry, natumba na, nakasala na ko. Nakasala na noon ko. Sorry, sorry kayo. Ayan, pasensya na po. Nakasala na noon ko noon. Pop-up doll. <laughs> Sorry, sorry. Ayan, standby na lang. So ayan mga katunay, suggest nyo po, Sikad Pilipinas po. Suggest nyo po kung saan pwedeng ilagay dito yung serbato kasi kung dito, wala na, delikado na, masagi siya. Suggest nyo kung pwede dyan. So sa mga meron nun, P M naman kayo, magkano ang presyo at Hanapan natin ng sponsor para malagyan na to kasi tutuloy natin ang biyahe after June fifteen. At syempre, pwede din dito natin ilagay, ano, para tago, hindi siya maulanan. Kasi alam naman natin, maulan talaga sa biyahe. So, limitado lang yung pagpapapdol natin, baka malobat. Kaya suggest kayo at dito natin yon pausuhin. <laughs> Charot lang. At syempre, sa mga bibisita dito sa Diwata Pares Overload, gusto nyong bumili ng dishwashing liquid, meron po ako at tubig, no? Sa mga nauuhaw, syempre, sa mga minahal, hindi inibig, hindi na nakaranas ng kilig, dito ka sa aking tubig mineral, malamig, twenty pesos lang po. Ayan, maraming salamat din po kay Vice President Inday Sara Duterte sa kanyang pagtanggap sa aking pagbisita at napublish na po niya yan sa kanyang Facebook page. Ito po yung purpose ng ating paglalakbay. Suportahan natin ang Anti-Elderly Abuse Act para maging ganap ng batas at mabigyang proteksyon ang mga senior citizen. Maraming salamat sa mga nagdikit ng sticker. At ayan, marami po tayong tubig na stock dito. May darating pa po mamaya. Maraming salamat po. Please follow on, share and like. And visit my YouTube channel, Sikad Pilipinas, Bukidnon to Manila. Stand by and stay tuned. Maraming salamat kay Mayor Ahong Chan sa kanyang security guard, bodyguard na nagbigay ng doyan. At B G P, shoutout sa B G P. Nasaan na yun? Hindi natin malag- malabas. Nasagi kasi ito eh. B G P. Shoutout po sa B G P. Maraming salamat din po sa inyo, sa inyong pagdikit dito. At stand by and stay tuned.